Uy, laki. Ito na yung bagong makina mga lods, oh. Para sa bangka ng kuya ko. Yan na, laki pala nito. Hello, Tabs!
Makilang ka.
Ah. With starter pala ito. <laughs> Yan. Yama. Ah, Yama brand. Tap ng kuya ko. Oh. Ito, matarong kahirap-hirap mga lods, oh. Talagang ano ito, oh.
Starter.
<laughs> Dalawang daliri lang, kayang paandarin. <laughs> Ito sinasabi, dalawang daliri lang, kayang paandarin. 22 HP. Ayan, oh, laki talaga ng kaha pala nito. May starter na siya.
Discovery pa pinanon mo noon.
Talaga naman. Wow, laki ng pole. Kaya ko kayang paandarin to.
Try mo kaya yuyuin, hawakan ko.
<laughs> Kaya kayang paandarin? Nako, try mamaya, abangan natin mamaya. Maraming magagaling eh. Subukan natin yung magagaling naman niya. Ito may 22 HP na.
Sana yung ano, lab? Yung isang tools dito.
<laughs>
Isang tools kanina.
22 HP Advance.
Bagong labas daw yan eh.
Wag raw tumingin sa ano, sa stick, sa ito kasi sticker lang. Dito raw titingin. Ito, yung 195 na nakalagay na yung mga lods, stroke ng makina po yan. <laughs>
Ang sabi ng iba?
Hindi raw ano, katulad sa ano natin doon sa Kingston, 192 192 FA, hindi raw 18 HP, ano lang daw yon?
Na iba.
14 o kaya D12.
Ito yung pinayon.
Sabi ko sa kanila, yung 195 na 18 HP, 198 18 HP, tsaka 192 18 HP, baklasin nila.
Meron 195. Isa lang yan eh.
Iisa lang ang sukat ng piston cap, 92 mm. Ito, hindi ko alam sukat ng piston cap nito mga lods, dahil 22 HP ito.
Parang ano ito? 7.
Medyo malaki ito.
Parang 97 ba to?
O mga ganon siguro. Kasi 195 siya, ibig sabihin yung taas ng kanyang cylinder head, 195 lang. <laughs> Yan ang stroke niya. <laughs> Maraming magagaling dyan daw magtingin. Yung 195 daw 18 HP. Hindi siya nakabase sa stroke.
Try natin ma-starter.
Ha? Sige daw, baka maya sa tingin ko di magandar pala.
Starter. Yeah, starter natin muna. Parang dito.
Yung battery mo. O, tingnan nga. Subukan daw ang andar ng ano. Lakas. Lakas ng 22 HP. Ayan o. Pwede starter na pala ito. Talaga naman.
Connect mo ito, ikaw ma-start.
Ha?
I-connect mo na, ikaw ma-start.
Ah.
Push.
Yung taas ng RPM mo dyan. Baka magwala ito. Wala naka yung anong ilalim.
Ha?
Baka magkalampag-kalampag ito.
Bukan natin ah. Din lang.
Ha?
Din lang.
Sige daw. 18 pa naman. Grabe magkalampag.
Kaya nga.
<laughs> Ito pa kaya?
Din lang.
<laughs>
Ito sa kami ang
Ikarga kaya doon lang sa may ano.
Naka ano, nakasama sa ano niya. Bagong bago ito mga lods, oh. Bagong dating.
Yung ano lab, children lab.
Ay dyan oh. Ito yung kanyang ano, karton. Naka bubble wrap pa. <laughs> Ayan. Talagang hindi na ito basta-basta yung bangka ng kuya ko na ito, matuloy na ito kasi malaking makina. <laughs> Talaga ito. One click to start talaga ito.
Ha.
<laughs> One click to start. <laughs> Dalawang daliri lang. Oh, marumi yung kamay ko dahil baklas ko ng makina. Binaba ko yung mga makina namin.
Ano?
Mamaya pakita ko dun sa ano. Ihanger namin yung bangka.
Try mo ton?
To repair. Start.
Oo, kamo mo na makina. Ay.
Baka tumawag dito.
Ah, baka makina dala, di na malab.
Wait, hawakan mo, wait. Totok mo sa akin, wait.
Video mo, di ka mo video lab. Ay.
Sige, okay lang kay Lewis. Baka magkalampag ha.
Okay.
Ano to, left, right. Start! Ay, wala.
Wala ho.
Uy, di kaya.
Ang lubat ng battery.
Lubat. Ulit. 1, 2, 5. Lubat, tol. Hindi kaya lubat yung battery mo. Baka loose lang. Hindi mo na ito. Kiskisa mo na.
Basta yung matay mo.
Kiskisin mo na gusto.
<clears throat> Ito pala, sila lang pala.
Grabe. <laughs> Tingin daw ko presyo nito. Aray. Parang di kaya sa tiin to tol.
Tigas.
<laughs>
Subukan natin yan.
Parang di kaya sa tiin to ah.
Paano yun pag nagloko yung starter?
Straight. Try, try.
Okay.
1, 2. Uy! Talaga.
Sabi na eh. Sige, kapatid mo, anuhin mo muna.
Ang lakas.
Anuhin mo muna.
Ah, hindi ka nagulat.
Yeah.
Dito ka kay ate.
Nagulat ka wala.
Come on, come on, come on.
Ulit, ulit, ulit.
Ulit.
Ang lakas ng sipa.
Hindi mo kayo makina tol.
Kiba dito, dito, may lakas ng sipa. Tutok mo dito, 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 dyan, oh.
Kailangan lang.
Okay, okay. Ulit, ulit, ulit.
Kailangan lang. Okay.
Start natin. 1, 2, 3. Ah.
Ah, kulang angat.
Wait, kulang sa ano.
Kung sa angat.
Ayan, tol, para magtaob, tol, ah.
Yari gina karon.
<laughs>
Sobrang ko nito.
Ah.
Lakas ng ano niya.
<laughs> Dito, naman.
Okay.
<laughs> Okay. Hindi magandar, ah. Wala pang krudo?
Magrulo siguro makyat. Ay puta, kita kasarap tangke.
Ha?
<laughs>
Wala akong higop parang krudo yun, tol.
Wala pa yan. Hayaan mo lang. Hayaan mo normal lang yan. Wala pa. <laughs>
Nakasara palang tangke.
Yan, magagaling.
Okay.
Galing mag-order.
Start natin.
May baso na.
Ayaw pa rin ah.
Yan.
Wala pang...
Hindi, nakakapos na yan eh.
Wala pang krudo?
Okay.
Hindi magandar! <laughs>
<laughs> Nakabila. Okay.
Putik yan! Kagulat! <laughs>
One click to start! Okay, umandar, umandar! Susubukan mamaya sa tiin. Grabe oh. Red starter!
Yama, 22 HP.
Kaya ka mag-ohon?
Ha?
Kaya ka mag-ohon?
Baka magbalintong.
Kaya mag-ohon.
Tigilan mo?
Paano na lang ako?
Ha?
Paano naka...
Pagkakabit natin sa bangka.
Kaya?
Ayos, ayos. Hihi. Abangan nyo, sasatiin ko ito. Ah. Gandang makina with electric starter.
Da!
Grabe.
<laughs> Nagulat yung mga bata nung pag-start. <laughs> Kanina hindi namin mapa-start-start, nakasara pala yung tangke ito. Nakasara pala kanina. Kaya pala ayaw mag-start.
Sorry lang. <laughs> Dito expert eh.
Yan.
Good, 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 good.
Daw makabalik na ta sa ano ba?
Galing. <laughs>
Sa seller.
Oh.
Start ulit tol, kung totoo na nag-under siya.
Ah.
Start ito ulit.
Okay, sige. Subukan ulit.
Ay, wala. Yan, hindi na yan mag-ano. Oh.
Hindi ko muna sasatiin ito mga lods kasi ano, walang bolt dito sa plataforma. Yung ginagamit kasi namin na tabla, nakakabit pa yung makina ko doon. Kaya ito hindi pwedeng satiin. Maya, ano to, mabaliktad. Madamage pa yung mga ano ng makina, baka bumaligtad.
Bigyan mo ulit.
Baka ulit, wait. Start natin ulit kung okay. Tinaasan mo konti RPM niya?
Start natin ulit.
Oo, konti.
Oh, ito hindi na kayo nasa tiin, oh. Grabe, oh. Dalawang daliri lang. <laughs> Papaandarin ko yung makina, dalawang daliri lang. Oh, ito yung sinasabi, dalawang daliri lang, kayang paandarin. 22 HP, walang kahirap-hirap. Game start! Delikado, company sir! Oh, abangan niyo mga lods, sasatiin ko ito. Baka mabalian na ako. <laughs> Abangan niyo sa nagsasabi dyan. Sa ngayon, hindi pa muna. Gawa muna ng bolt dito sa plataforma para hindi bumaligtad.
Mixi yung hose niya sa ano niyo.
Mahirap kasi baka biglang bumaligtad.
Ah, tangke.
Yon. Oh, ganda ng makina talaga. Ganda ng bago. Woo! Mapapasa na all ka na lang talaga.
Masakit sa ulo.
Aray ko.
<laughs> Naman.
Sana tumagal.
<laughs> Ayun, oh.
Ah, tumagal. Tumagal yan.
Okay.